Sabto. Wala kalinom jihad tahat. May hada tahat muskila. Kano ako. Sige na, oh, left kita. Ayo.
هذا كده ركب.
Hmm. ما في مشكلة، انت شوف مزاج من كويس.
ايوه.
انت زلمة، انت شباب شوية. Okay. Putol na siya. Ibase natin sa continuity. Wala na talaga. Sa O M S. Putol na yung terminal wire. Wala nang zero. Hmm. So, check natin yung fan motor na bago na bili natin. Check lang natin sa kahit sa ano lang, buzzer. Malalaman natin kung tuloy ka. Ito yung line one net neutral. Dalawa lang naman tayo. Ayun, may number. Number mo dyan. So, ito yung ground. Ibig sabihin, walang grounded siya. Ito yung bago. Okay to. Tuloy ang ano. Goods na to. Ito lang ang problema sa talaja. Nagkaroon ng error. So, ilagay na natin. O, Abu Bakar Sadiq, Rakim, sila. Ano kami bidibas. Bismillah ko. Ay, assalamualaikum. So, bumigay na yung coil ng fan motor, kaya nagkaroon siya ng error. Hindi na siya umaandar yung ano, unit. Nagbe-blink na lang yung pinakaano niya, display control dun sa may set, set point. So, palitan natin to. Sana ito lang yung problema.
So pinalitan natin kasi mababa yung pinaka-bracket niya. Sumasaya doon sa may bakal. So tanggalin natin yung isang bracket na luma. Ilagay natin sa bago. Hello.
Hello po. Kamusta po?
Ayos lang. Napadpad ka ngayon? Di mo ngayon?
Hindi po, ano, nagtrabaho kami sa labas kaya minapinita po kami.
Ako ganon? Koy salin ay mami mami. Bismillah. Wala fi sot ba sumsum. Koy sabni.
هذا السمسم.
Hmm?
سمسم.
Meron kasi mungkin kabir. Tulo tala.
هذا ميرو هكذا. هذا ميرو هكذا. هذا
So yung pinaka pinaka-elevation niya malaki din. So ito lang naman yung connection niya dito sa baba, isa dito. Isang neutral, line neutral lang to. Tapos ground. Ito ng ground. Okay. So dati nagbe-blink yan, dapat pag mag-blink tan after mga five minutes dapat umandar yung compressor pag mawala yung blink. Obserba natin. Umandar na. Problema lang pala. Dapat air set talaga. Ako. Dapat i-reset na itong dalawa ito.
Hold mo lang ng dalawang araw niyan within three seconds. Then mawala na tong blink ng compressor na sign, call sign. Okay na. Gumagana na siya. So bumababa, twenty-seven temperature siya. Hintayin natin yung bumababa siya. twenty-seven. Dapat pababa yan. Yan, twenty-six. Set point niya ten. Dapat sa ten na. Mag-automatic siyang ma-off, then under ulit. Hintayin natin ilang minutes. So ayan, bumababa na yung temperature niya. Hintayin natin mag ten degree para malalaman natin kung mag-automatic ba siya. Ayan, pababa ng pababa. thirty na siya. Hmm, lamig na. Hintayin natin mag ten. Yun ang pinaka-set point niyang ten. Then mag-stop siya. Then hintayin natin kung anong ano siya mag-under uh, ulit. No, ganun lang.
هو رو بعدين هو H three.
So ayan, ten na siya. eleven na siya. Hintayin natin kung mag-stop ba yung compressor pagdating ng ten degree. Ayan, eleven na siya.
ما في كتير.
So ayan, ten na siya. Hintayin natin kung mag-automatic ba siya mag-stop para alis tayo pag okay na siya. Hintayin natin. ten degree na siya. Ayan, nag-automatic siya ng uh, cut off yung compressor. So nag-ano na siya, nag-blink. So obserbahan natin kung anong uh, temperature, then babalik yung compressor under. Obserbahan natin, buksan natin yung pinaka-door nito. So obserbahan lang natin mga ilang minutes. Under siya. Set point niya ten, then mag-automatic siya mag-cut off pagdating ng ten temperature niya. ten degrees Celsius. Then babalik siya pag pumalo ng fourteen degrees Celsius yung pinaka loob niya. So okay na, goods na yan. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe unikix. Thank you po.